Flower shop day ma'am. Yeah. happy birthday. Pwede ba sa ka mama? Their mother, una sa tanan, happy birthday. Sa among inahan, nga labad, usahay, buutan, buutan po, usahay. Bitaw ma, maoy, joke, radi ay, pawala sa stress. Ang amo lang masulti, tananin mo, mga anak, nga, salamat kaayo sa imong pag-atimanan mo. Wish namo tanan ma nga hatagan pa ka og taas nga kinabuhi sa Ginoo. God help lang ta Ayaw na pagmaoy. Sunod ha, bitaw maoy. Once again, happy birthday. Gikan sa imong family and Ate Maricel. Happy birthday, ma'am. Pwede mga yung message, ma'am, sa imong mga pamilya nga nag himo ani Aron, ma-surprise taon ka. Ang uh, kung pangayo, daghang kasalamat sa akong mga anak nga na ila kong gitagaan o inaning nga surprise sa nawako kebaw. So, thank you. Pwede na to kantahan. Kantahan na to ha, 1 2 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.